Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inakusahan ng Philippine Coast Guard ang China ng pagsuway sa tatlong pandaigdigang panuntunan sa karagatan kaugnay ng dalawang insidente ng pambabangga ng mga barko nito sa Ayungin Shoal. Ayon kay P C G spokesperson Commodore Jay Tarriela, sinuway ng mga barko ng China ang Convention on the International Regulations for Preventing Collisions at Sea. Partikular anya rito ang responsibilidad sa pag-iwas sa banggaan sa dagat, pagpigil sa anumang pagkakataon na mauuwi sa banggaan at pagbibigay ng daan sa mga kapwa sasakyang pandagat. Sinabi ni Tarriela na nalabag ang tatlong panuntunang ito simula ng sadyang harangin ng mga barko ng China ang mga barko ng Pilipinas. Pinuna rin ni Tarriela na sinasadya na ng Chinese Maritime Militia na manghabol at mangharang kumpara dati na nakasuporta lang sila sa Coast Guard. Inaalam naman kung gaano kalalim ang natamong pinsala ng B R P Cabra, ang barko ng Philippine Coast Guard na binangga ng milisya. Maliban sa B R P Cabra, binangga ng isang barko ng Chinese Coast Guard ang Unaizah May two, isang pribadong resupply boat na kasama sa misyon sa Ayungin Shoal. Sa iba pang balita, nasa limampu't siyam na Pilipino ang gusto na umanong umuwi ng Pilipinas mula Lebanon sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Israel at ng militanteng Hezbollah. Sa isang panayam, sinabi ni Philippine Ambassador to Lebanon Raymond Balatbat na fifty-nine na Pilipino ang agad na nagsabi na gusto na nilang umuwi matapos na magsagawa sila ng isang pulong kasama ang Filipino community doon. Aniya, karamihan sa mga ito ay nanggaling ng Beirut at Mount Lebanon kung saan nakatira ang malaking bilang ng mga Pinoy. Tatlo naman sa kanila ay mula sa katimugan ng bansa kung saan pinakamadalas nangyayari ang bakbakan. Inaasahan ni Balatbat na lalaki pa ang bilang na ito dahil sa lumalalang tensyon. Nasa labing pitong libo't limandaan Pilipino ang nakatira ngayon sa Lebanon kung saan nakataas ang Alert Level three o Voluntary Repatriation. Handa naman ang Department of Migrant Workers na tulungan ang mga Pinoy na gusto nang umuwi mula sa Lebanon. Ayon kay D M W Undersecretary Bernard Olalia, nakahanda na ang mga rutang gagamitin para sa repatriation ng mga Pinoy at inabisuhan na ang mga gustong umuwi tungkol sa pagdaraanan nilang proseso. Apat na kumpanya ang nahaharap sa patong-patong na kaso dahil sa di umano'y iligal at hindi otorisadong operasyon ng online lottery sa bansa. Pinangalanan ni Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Mel Robles sa mga ito na E-Playment Corporation, Paimero Technologies Limited, Global Com R C I International, at Blockchain Smart Tech Consultancy. Nagsampa si Robles ng kaso laban sa mga ito sa Mandaluyong City Prosecutor's Office ngayong araw. Nahaharap ang mga ito sa kasong usurpation of authority at paglabag sa Republic Act one one six nine at Presidential Decree sixteen oh two.
Ayon sa P C S O, ang mga kumpanyang ito ang nasa likod ng operasyon ng Pakiloto at Sure Lotto. Anila bilyong piso na ang nalugi sa gobyerno dahil sa naturang mga online lottery. Paliwanag ni Robles, illegal na ginagamit ng naturang mga kumpanya ang pangalan, logo at iba't ibang uri ng lottery games ng P C S O para makapag-solicit at magpataya sa kanilang mobile app at websites. Natukoy anya ang mga kumpanya na magsagawa ng investigasyon ng National Bureau of Investigation dahil sa patong-patong na reklamo na natanggap nila laban sa mga ito. Pansamantalang ikukulong sa Kamara ang whistleblower na si Jeff Tumbado matapos nitong bawiin ang kanyang testimonya laban sa mga opisyal ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Sa isinagawang House hearing ngayong araw, sinabi ni Tumbado na walang basehan at opinyon lamang niya ang alegasyon ng korupsyon laban kay L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz the third. Una niyang ibinunyag ang diumano'y lagayan kapalit ng prangkisa at ruta kung kaya agad na sinuspindi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior si Guadiz. Ayon kay Tumbado, base lamang ang alegasyon sa mga sumbong sa kanya ng mga operators na lumalapit sa kanya. Ayon kay Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta, hindi dapat palagpasin ang ganitong klase ng pagpapahamak at hiniling na i-cite for contempt si Tumbado dahil sa pabago-bago niyang testimonya sa mga mambabatas. Agad naman itong inaprobahan ni Committee Chair Romeo Acop. Ikukulong si Tumbado sa Kamara ng hindi hihigit sa sampung araw. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Anim na po tatlong araw na lamang po, Pasko na. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang gabi.